Kabado man sa pag-akyat sa entablado, hindi pa rin nakalimutan ni Kimmy na pasalamatan ang mga tunay na nagmahal o nagmamahal at patuloy na naniniwala sa kanya. Special mention si Paulo Avelino na binanggit din na partner niya ito, very supportive boyfriend. Bukod rito, ano man ang narating sa buhay, hindi kailanman makakalimutan ang dalawang tao na nag-alaga at hindi napagod na mas maging maganda pa ang karera nito. Direk Lauren, ang tumayong ikalawang ama sa showbiz, na siya rin nakasama niya ngayon sa Korea upang kunin ang kanyang award. Saksi ang mga supporters kung gaano kamahal ni Direk Lauren ang anak-anakan. Effort kung effort na mapaganda ang career. Simula paglabas pa lang nito sa Pinoy Big Brother, agad na gumanda ang buhay niya. Kasunod nito si Sir Deo, isa rin na tumayong ama ni Kim Chiu. Ngunit pumanaw na. Kung matatandaan ninyo, ibinahagi ng aktres sa Showtime Live ang emosyon na pagpapasalamat nito kay Sir Deo. Hindi makakamit ang mga ganitong achievement kung hindi dahil sa kanya. Ito nga ang isa sa komento. Nakakaiyak. Totoo yan, ang daming nagmamahal kay Kimmy. Super blessed, ang daming naniniwala sa kakayahan niya. Nakakakilabot ang sunod-sunod na achievements niya. Talagang binibless ni Lord.